For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami sa aming panibagong araw. Araw nga po ito ng linggo at ngayon nga lang ito na voice over. At sa mga oras nga na to ay papunta na nga kami sa tiangge at nag-aya yung papa ni Zion na magcha-tiangge daw kami. At pamaya-maya lang ay nandito na nga din kami sa tiangge. Maghahanap na lang kami ng pwedeng maparkingan.
Sa dami talaga na nagcha-tiangge ay talaga naman nagkakaubusan ng parking. Dahil mahirap nga humanap ng parking dito at dito nga lang sa gilid ng daan. At mabuti na lang merong umalis na tricycle kaya naman nakapag-parking na din kami. At hayan, sa mga oras na nga yan ay papunta na nga kami sa tiangge. Kasama nga pala namin yung pamangkin kong isa. Habang gumagayak nga kami ay nakikigayak na nga din siya at sasama nga daw siya sa tiangge.
Nandito
Dito na nga kami sa bilihan ng isda. At nakita ko nga itong pink salmon, masarap itong sinisigang sa miso. Kaya naman sabi ko sa asawa ko ay bumili dahil ito nga yung gusto ng nanay kong isda.
At
Pagkatapos nga namin bumili ng pink salmon ay naghanap naman kami ng hipon dahil gusto ng asawa ko ng hipon, isisigang din daw niya. At napansin ko nga na puro maasim yung aming uulamin.
At
At hayan, namimili na nga yung asawa ko na medyo maliliit na hipon dahil ang lalaki nga daw ng hipon.
Isang
Isang piraso nga lang na to at sabaw ay talaga namang solve ka na. And after nga namin makabili ng hipon, ay naghahanap kami ng pwedeng pang-almusalan. And after nga namin makabili ng hipon, ay naghahanap kami ng pwedeng maalmusal na ulam. At heto nga, nakita yung asawa ko ng usbong na ampalaya.
Kaya
Kaya naman napabili kami ng isang tali at masarap nga to sa ginisang sardinas. At bumili na nga din kami ng isang taling kangkong at bunga ng sampalok dahil meron na nga din pala siyang tinda. And after nga namin makabili ay hinahanap namin yung pamangkin ko at nandito na nga siya sa nagtitinda ng kakanin. Tita nga ito ng asawa ko at nandito nga namin siya nakita. O diba, bata lang yan, talagang humiwalay pa sa amin para lang makabili ng kakanin. At napabili na nga din ako ng puto at kutsinta na magkasama sa isang styro. At thank you nga din po pala sa pahabol ng bigay niyo po kay Zion. At dumaan na nga din kami sa ninang ni Zion. Kukuhanin namin yung pinatabi na asawa ko ng bituka ng manok at masarap nga daw itong prituhin ngayong almusalan. At nandito na nga kami sa bilihan ng candy at ang Zion kanina pa nag-aaya dito. At hayan, medyo nahirapan pa nga si Zion kung ano yung bibilhin niyang candy. Sa dami ba naman ang nakikita niya, hindi niya alam kung ano yung kukuhanin niya. At finally, nakapili na nga din ang makulit na Zion kung ano yung bibilin niya. At bibili na nga din kami ng baboy pang tinumisin. Ang dami din ang nabili naming ulam para din meron naming stock sa ref. Bibili na nga din kami ng bawang at sibuyas dito para naman hindi pa isa-isa ang bili dahil lalo tayo napapamahal. And after nga na to ay uwi na nga kami dahil marami na nga kami napamili. At nandito na nga kami sa tricycle at ito na nga yung mga pinamili namin. Sa mga oras nga na to ay nakakaramdam na talaga ako ng gutom. Kaya naman pag-uwi namin, for sure na talaga ng pagluluto ang aming aasikasuhin para makakain kagad. Kaya naman last time na nagtiyanggi kami, kaya pala hinimatay yung pamangkin ko dahil sa sobrang gutom niya. Kaya sabi ko sa asawa ko, ay wag na namin siyang isama at baka mamaya himatay na naman ulit. Kaya nung nakauwi kami nito sa bahay ay nalungkot yung pamangkin ko at nanggaling na pala kami sa tiangge. At finally, nakauwi na nga din kami, asikasuhin na namin yung pang-almusalang ulam. At sa sobrang gutom ko nga, hindi na ako nag-video. At nung tanghalian nga, niluto na nga ng asawa ko yung sinigang na hipon. Naglagay na nga din pala siya ng sigarilyas at marami pa nga kami sigarilyas dito na uwi niya. Kaya na talagang sabaw pa nga lang na to ay talagang masarap ng higupin. Tara, kain po tayo. Thank you Lord sa blessing.
O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.